Ngayong gabi sa Journo, ito na ang ikatlong ulat sa bayan ni Pangulong Noynoy Aquino. Dalawang taon na niya tayong boss. At panahon na naman para bigyan natin siya ng grado sa kanyang panunungkulan. Lagpak ba siya o pasado?
Kung may inaagrabyado at ninanakawan ng karapatan, siya ang kakampihan ko. Kung may abusadong mapangapi, siya ang lalabanan ko.
Dumarami sa mga biktima ng sexual na pang-aabuso ang mga babaeng pipitbingi. Sinasamantala ang kanilang kapansanan ng mga taong dapat sana'y nag-aaruga sa kanila. Sino ang babasag sa kanilang katahimikan?
Ang deafness po is like an invisible disability na you don't and you can't understand the person unless you understand the language first and their, the culture attached to it.
Mga naglalakihang artista tampok sa pagbubukas ng Cinemalaya twenty twelve. Magandang pahiwatig ba ito?
I seem to have learned so much from them, from these young artists, and I'm so proud of the film that we've come up with because of their hard work.
Himayin natin ang mga issue at timbangin ang iba't ibang perspektibo. Ako po si Luchi Cruz-Valdes, ang inyong Journo. Ang sukatan daw ng bawat sona ng isang pangulo ay kung nararamdaman ng pangkaraniwang mamamayan ang katuparan ng kanyang mga pangako. Ilan sa mga itinuturing na boss ni PNoy, mga ordinaryong Juan de la Cruz ang nakausap ng Journo.
Dalawang taon na ang nakalipas mula nang sinabi ninyo, sawa na kami sa korupsyon, sawa na kami sa kahirapan. Oras na upang ibalik ang isang pamahalaang tunay na kakampi ng taong bayan. Po yan.
Sa ikatlong sona ni Pangulong Aquino, ibinida ni PNoy ang mga nagawa ng kanyang administrasyon.
forty thousand po yan. forty thousand. Ang kabuong budget sa ating pondo na malaya natin magagamit, six point five percent ng kabuong budget para sa natitirang anim na buwan.
Ang mga reforma pagdating sa budget sa edukasyon, kalusugan at pabahay.
Ang one is to one na mapatibay ang milyong kabahayang. Nang mag-umpisa tayo, may seven hundred sixty thousand three hundred fifty-seven na kabahayang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tinarget natin itong paabutin sa three point one million sa loob ng dalawang taon. twenty-three point three one million na Pilipino ang naidagdag sa mga saklaw ng PhilHealth mula nang bigyan tayo ng mandato.
Matapos ang higit dalawang taon sa pwesto, nasa tuwid na daan na ba tayo tulad ng kanyang ipinangako?
Bago mag-report si Pangulong Aquino sa taong bayan, nag-ikot-ikot ang Journo para tanungin ang kanyang mga boss kung ano ang inaabangan nila sa SONA ni PNoy.
Siguro more budget para sa ating education. Yan na kasi mas kailangan natin kasi yung education.
Ako, gusto ko marinig about development of the Philippines. Pero, I mean, sobrang sawa na ako mari- marinig yung tungkol sa paano niya hinuli yung mga nagawa ni Gloria or ng past administration.
Pagbaba ng mga bilihin. Tapos yung mga pagbaba ng gasolina.
Mas bigyang highlight niya yung pagpapatayo ng mga infrastru- infrastructures dito sa Pilipinas.
Ang mga matagal na raw pinangakuan ni PNoy, umaasang di sila malilimutan ng Pangulo sa ikatlo nitong State of the Nation Address.
Inaasahan natin na sasabihin ng Presidente na ang Reproductive Health Bill ay kanyang sinacertify as urgent. As gusto niyang makita na ito ay ipasa ng Kongreso sa lalong madaling panahon. Sa bawat araw na dinidelay natin, mas maraming babae ang namamatay.
Uh, yung sa F O I, yun na nga, nag-flip-flop. Tapos hanggang sa ngayon, wala talagang usad, no, pagdating sa House of Representatives dahil walang, walang mandato from the President. Anong itatawag mo sa isang tao na may sinasabi pero hindi niya magawa? Walang backbone, walang gulugod. Halos fourteen years na siyang nakasalang sa Kongreso.
Sa simula pa lang ng kampanya ni PNoy hanggang sa manalo noong eleksyon, nagpahayag na raw ng suporta sa R H Bill at F O I Bill ang Pangulo.
six million families na mabigyan.
Pero matapos ang dalawang taon, nagbago ang ihip ng hangin. Tila naiwang nakatengga ang dalawang ipinangako ni PNoy.
Tatlong libo walong raan at isa ang mga nurse at midwife na ating na-deploy, na-deploy sa ilalim ng R M P.
Tila bumaha ng magagandang balita sa SONA ng Pangulo pero kapuna-punang walang nabanggit tungkol sa F O I Bill at pahapyaw lang ang banggit sa R H Bill.
Ngayon, sa dami ng tatlumpu't apat na kaso ng dengue noong twenty, dagdag pa po natin sa kanila ang mahigit na
Dalawang taon na sa pwesto, iba-iba ang pananaw ng mga boss ni PNoy. May buo pa rin ang tiwala at patuloy na sumusuporta at meron din namang dismayado at sumusuko na.
Ang dating sick man of Asia, ngayon punong-puno na ng sigla. Nito pong first quarter ng twenty twelve, ang G D P growth natin six point four percent. Milya-milya ang layo niyan sa mga prediksyon at pinakamataas sa buong Southeast Asian region. Pangalawa po ito sa Asia, sunod lang tayo sa China.
Pero mahaba man ang listahan ng good news ng Pangulo, marami pa rin sa kanyang mga boss di raw ramdam ang asensong ibinabandera ng Pangulo.
Ang dami pang ano eh, hindi nagagawa doon sa mga ano niya eh, pinangako niya eh, di ba?
Ma'am, parang walang pagbabago, ma'am eh. Panay pangako naman siya eh.
Parang malabo masyado yung mga plano niya eh. Wala pang nangyayaring malaking pagbabago.
Walang hindi makakaya ang nagkakaisang Pilipino. Nangarap po tayo ng pagbabago. Nakamit natin ang pagbabago at ngayon karaniwan na ito.
Tuwing natatapos ang SONA, iba-iba ang basa ng mga tao sa mga salitang binitawan ng Pangulo.
Sector natin. Ano na lang ang programa? Konstitusyon na ginawa ng panahon ng kanyang
Maganda sana yung nasimula ni PNoy. A very strong anti-corruption platform, transparency, human rights, et cetera. Kaya lang mahirap palang patotohanan yung ganong mga uh, pangako. Yung dalawang major issues ng freedom of information at saka media killings, ito yung pinaka-urgent, no? Definitely bagsak siya.
Ang malaki sana talaga makakatulong ay yung pagpasa ng Reproductive Health Bill. Pag ito ay hindi pumasa, habang hindi ito isinusulong ng matindi ng Presidente Aquino, ganun pa rin ang magiging grado namin sa kanya. Fail.
Sa ibang sektor, mataas. Sa higher education, sasabihin kong nine out of ten. Sa public works, pwedeng sabihin eight out of ten. Uh, sa finance at particular ang B I R at Customs, mababa yan, sasabihin ko bagsak. Dahil yung targets ng B I R at Customs ay hindi nila nakukuha. Sa foreign affairs, maaring uh, bagsak din ang, ang Pangulo hanggang hindi nabibigyan ng kalutasan yung West Philippine Sea uh, issue.
So I, I, I believe hindi lang siya dapat passing, but a good mark for the president. Maybe eighty, eighty-five percent, diba? But much needs to be done. Kasi parang tumataas yung bar of expectation.
May nagbigay ng lagpak na grado, may mga paniniwalang pasado ang Pangulo sa nakalipas na dalawang taon nito sa pwesto.
forty thousand pa lang this year.
Ayon kay Doctor Clarita Carlos, may dapat raw tandaan ang mga taong nag-grade sa Pangulo.
Wala pa ngang one thousand days yon, di ba? Ilang days lang yon? eight hundred days lang yon. Let's pay attention to small things. Let's not ask for big, ano, uh, big accomplishments.
Dagdag pa ni Carlos, hindi raw sapat ang tatlong taon para husgahan ang Administrasyong Aquino. Pagdating raw sa usapin ng trabaho, di pa raw bilib si De Vera kay PNoy. Ito ay sa kabila ng pagbabandera ng Pangulo sa mataas raw na employment rate ng bansa ngayon. Nangunguna pa rin daw sa listahan ng reklamo ang kakulangan sa trabaho at mababang sweldo.
Maaring ang uh, estatistika sa employment ay mataas, pero yung kabuhayan o kalagayan ng buhay ng mga tao ay imbis na gumanda ay actually uh, sumasama.
Pasado naman raw si PNoy kung ang pakikipaglaban sa korupsyon ang pag-uusapan.
Ang tunay na pagkakaisa at pagkakasunduan ay magmumula lamang sa tunay at ganap na katarungan.
Pag-impeach din dun sa Chief Justice, no? Dahil bagamat uh, corruption is not uh, identified doon sa impeachable, ano, sa list na yon. Gusto kasing sabihin na hindi ka pwedeng maging tiwali, hindi ka pwedeng magnakaw tapos and get away with it. So napakamagandang signo siguro na binibigay niya to everyone for that matter. And maganda siguro sa ating ordinary Filipino na we want hard work to pay, no? Ayaw natin yung mga tao na bigla na lang silang yumayaman dahil ang kinakamkam nila eh, yung tax money rin natin. Pagpa-file ng case kay G M A, no, na hanggang ngayon siyempre eh, lumalakad pa ng pausad-usad.
Klaro sa mga nagbabantay sa Pangulo na malinis ang hangarin nito sa pagpapatakbo ng bansa.
Bumaba sa five thousand ang index.
Maganda raw kasi ang nasimulan na leadership by example ni PNoy.
Sana nga po ang kaliwa't kanang paghanga ng taga-ibang Bills Program.
Wala pa itong bahid ng korupsyon.
This is a very poor president, by the way. This president is not interested in wealth, in riches.
Tulog ninyo na ang five point two million na
No?
I mean, a very low-key government elected official. But he brought, the difference that he brought integrity and a hope that things will change. And I think he is walking that path. Eh.
It is a refreshing difference to have a president na talagang malinaw naman na hindi nagnanakaw sa kaban ng bayan. Yan eh dahilan kung bakit mataas pa rin ang popularity rating ng, ng Pangulo.
para mangampanya sa sarili, pero para ikampanya ang programa ng Department of Agriculture.
Pero hindi raw sapat ang mabuting intensyon ng isang leader sa pagpapalakad ng isang bansa.
Kaya lang yung uh, goodness of heart tsaka goodness of intention, yan sa isang Pangulo ay minimum qualification yan. Hindi yan maximum qualification. Minimum lang yan. Ang maximum ay talagang mabago mo ang kalagayan at uh, buhay ng mga Pilipino. Yun ang talagang uh, hinahanap ng bawat botante nung ikaw ay binoto.
Paparating na naman po ang halalan. Kayo po ang aming mga boss. Ang tangi naming susundan. Ang tanong ko sa inyo, boss, saan tayo tatahak?
Para sa mga boss ni PNoy, marami pa rin daw dapat kumpunihin ang Pangulo. May tatlong taon pa para ituwid ni PNoy ang mga paliko-liko sa daang nais niyang tahakin. Pero sa kanyang misyong ito, kailangan raw ng kaagapay ng Pangulo.
Na ang SONA ay tungkol sa atin. Part kayo ng SONA. No? Kaya successful yan o hindi successful ang bayan dahil eh, miyembro kayo nun eh. Kung huwag niyo sabihin ang SONA ay si Aquino. Ang SONA ay kayo. Huwag tayong magre-rely sa isang tao, ang presidente o ang gobyerno, na baguhin ang buhay natin. Kasi ang pagbabago ng buhay natin nasa kamay natin.
Posible ang dating imposible. Humaharap po ako sa inyo ngayon at sinasabing hindi ko SONA ito. Kayo ang gumawa nito. SONA ito ng sambayanang Pilipino.
Ang deafness po is like an invisible disability na you don't and you can't understand the person unless you understand the language first and their, the culture attached to it.
Umaabot sa pitungpung porsyento ng mga kabataang pipit-bingi ang nagiging biktima ng pang-aabuso taon-taon. Malinaw na sinasamantala ang kanilang kapansanan. Kaya naman isang proyekto na tinawag na Break the Silence ang inilunsad para basagin ang katahimikan ng kanilang mapait na karanasan. Sa unang tingin, tila tipikal na mga kabataan lang ang grupong ito. Nakatambay sa isang sulok, nagpaplano ng susunod na gimmick. Pero kung sila'y tititigang mabuti, makikita sa kanilang mga muka at mapapansin sa pagkumpas ng kanilang mga kamay ang kapansanang araw-araw daw humahamon sa kanilang pagkatao.
Ang deafness po is like an invisible disability na you don't and you can't understand the person unless you understand the language first and their, the culture attached to it. It is um, shrouded by silence because of sociocultural factors. Stereotyping and discrimination in the family is still high for the fact that um, <laughs> most of the um, victims po namin na na-handle po are uneducated.
Malaki raw ang kakulangan ng gobyerno pagdating sa suporta at serbisyo para sa deaf community. Noong Enero twenty eleven, inilunsad ng G V S P ang Break the Silence Project sa Cebu dahil sa di umano'y lumalaking bilang ng mga kaso ng pang-aabuso sa mga bingi.
Uh, when we started po the project, we, we were campaigning sa different schools. We were so happy. At the, uh, sa first place po, we were so happy that the children are responding positively. And at the end of the day, we then realized na yung mga bata po, nagdi-disclose po sila in between the trainings. Nagiging trend po siya na in every school that we go to, may three to five deaf students na nagsasabi na I am raped, I am abused, or I don't know that it's abuse already. Nadidisturb po kami. Noting that this is really happening right in front of our eyes and we just don't know it.
Nitong Hunyo lang, naitala ng organisasyon ang anim na kaso ng panggagahasa sa probinsya. Sa anim, tatlo pa lang ang nahusgahan sa korte.
Di lang ko sa may gawas, ay gawas. Ay, di lang ko sa may, di lang ko sa may.
Mahigit sa isang taon na ang nakalilipas ng magahasa at mapatay ang kanyang anak. At hanggang ngayon, galit at pangungulila ang tanging nararamdaman ng nagluluksang ina.
So, muna, muna, muna namatay taon sir. Okay naman, pero masyadong masakit lang yung dibdib namin tungkol sa aking pagkamatay ng anak. Pait na pagkamatay sa anak, ma'am. Sakit-sakit kayo ba? Mag, kung ano, kung gusto pa namin, ako na lang ang pinatay nila, hindi lang aking anak. Walang kasalanan, pinatay nila. Nagkutig lighter, kutig, kutig lighter.
Pagrerepak ng straw ang tanging pinagkakakitaan ng kanilang pamilya.
Ako na mahurot na.
At dahil kapos sa pera, hindi na raw niya napag-aral ang anak na si Jeremy.
Kuan taon niya ni sir, kay akong anak ko, sige mga taong hearing. Siya na, na sir na. Asa mang E, mm, itulo na niya. Asang B, K, nga L, ini ko asang Q, nga ari na asang U. Wa, di wa tanto siya maka-eskwela, ma'am. Nagkuan to siya. Nanas bahay lagi ako tudluan, makabaw to tun basta makamao to siya eh kung imo na sang kuanon. Ya, eskwela man nila gagmay pa sila. Ako pamalit palitan ako notebook akong anak atong eskwela siya sa palitan ako iyahasan ang sa bahay. Okay ra taon siya, ma'am.
Wala ring nag-aral ng formal na sign language sa kanila.
Akong kanan nga palit og bitsin. Palit sa bitsin ako nilabis sabi na mga utan ko kanang sa tuon. Anak man bitsin makasabot man sa mga tindera na sad kay hibaw nga amang dito misugod makasabot man siya amang shampoo. Oh, shampoo. Mo, mo to akong kuan si silbi sign language niya ma'am ba nga muna palit niya. Apas papa, papa. Nya ya lulo, lulo ana nang lulo. Tiguang naman biya lulo. Ate, ate.
Pero noong Oktubre twenty eleven, nagkaroon ng isang breakthrough ang G V S P sa kanilang proyekto. Sa unang pagkakataon, ang mga pulis mula sa Women and Children's Desk ng Cebu City nag-aral ng basic sign language.
In fact, ang mga victim, hindi sila nagre-report. Dahil nga sa police station pa lang, wala nang kayang kumausap sa kanila. Mahihirapan makausap sa kanila kasi hindi na nga uh, walang train na nagbibigay ng sign language.
It's easy to learn sign language. Why? Because seventy percent of sign language is purely gestural.
Noong Sabado, isang refresher course ang ibinigay ni J P kasama ang ibang volunteer ng G V S P sa mga opisyal ng Police Station six sa Cebu City. Ang tanging hinihiling lang ng grupo nila J P, angkop na serbisyo at suporta mula sa gobyerno, patas na pagtrato ng lipunan at proteksyon laban sa pang-aabuso para sa mga miyembro ng deaf community.
Ako si J P Maunes ng Golandi Volunteer Service Program. Samahan niyo po akong ipaglaban ang karapatan ng mga deaf at pigilan at sugpuin ang karahasan sa pang-abuso ng mga deaf na kabataan at kababaihan. Bilang Pilipino, dapat tayong maging kabahagi ng pagbabago. Halina po, mag-volunteer tayo and together we can break the silence.
I seem to have learned so much from them, from these young artists, and I'm so proud of the film that we've come up with because of their hard work.
Sa pagbubukas ng Cinemalaya twenty twelve, ang bida sa mga tinaguriang independent o indie films ay mga bigating artista mula sa telebisyon at pelikula. Marami ang hindi natutuwa sa ganitong kalakaran. Ang kanilang tanong, senyales raw ba ito na hindi mabubuhay ang industriya ng indie film kung wala ang mga stars?
Now invite everyone to move to the main theater for the screening of this year's opening film.
Star-studded ang unang araw ng twenty twelve Cinemalaya Independent Film Festival na ginanap nitong Biyernes sa Cultural Center of the Philippines. Tampok kasi sa dalawampu't limang pelikulang maglalaban-laban ay ang mga sikat at batikang artista ng pinilakang tabing.
The story is great. The, the, the film is well made.
Tinanggap ko po yung project dahil gusto ko po mag-explore.
They brought to me so much inspiration. I seem to have learned so much from them, from these young artists, and I'm so proud of the film that we've come up with because of their hard work.
Isa sa mga naunang nag-premiere na pelikula ngayong taon ang proyektong pinagbibidahan ng aktres na si Dawn Zulueta na pinamagatang Ang Nawawala.
The young actors are all so good. Our creative staff, the director especially, is brilliant. I feel so proud to have been chosen and being a part of this project.
Ang paglahok ng mga iniidolo nating artista sa mga pelikulang mainstream at telebisyon ay isa raw malaking pagbabago sa mundo ng indie films.
The goal of Cinemalaya is not only to foster interest among our moviegoers na hindi lang sa mainstream tayo dapat makilala o dapat ma- ma-support, kundi itong mga independent filmmakers, uh, many of whom are just starting Na yung kanilang artistic prowess ay makilala kagad. Uh, more and more people are getting conscious about the importance and the appeal of independent filmmaking.
Aminado si Doctor Sunico na sa pagpasok ng malalaking artista, unang naapektuhan ang mga maliliit na aktor na dating namamayagpag sa mundo ng indie film. Pero may mabuti naman daw itong maitutulong sa pangkalahatang kalagayan ng Cinemalaya.
Nakakadagdag siyempre ng attraction kasi mga tao naman siyempre gusto nila yung mga name brand, so to speak, no? Kahit na marami din tayo mga actors and actresses na napakagaling, yun lang nga hindi kilala.
Matunog na ang pangalan ni Mercedes Cabral sa indie films. Katunayan, ilan sa mga kinatampukan niyang mga pelikula ay umani sa takilya. Ngunit sa pagdating ng mga malalaking artista, mas tumindi ang mga kompetisyon sa pagkuha ng roles sa pelikula.
Nanibago ko na sobrang daming mainstream actors nga na nakasali na ngayong year dito sa Cinemalaya. Magandang bagay din naman siguro yun kasi nakikita natin na yung mga mainstream actors interesado na makasama sa mga at gumawa ng pelikula kasama yung mga independent filmmakers nga.
May asim ng romansa, pait ng pagkabigo.
Ngunit magandang oportunidad pa raw sa kanilang mga indie artist ang makasabayan ang malalaking artista para makakuha ng mas magandang exposure. Para sa mga bigating artistang naaalok na gumanap sa indie, isa lang daw ang dahilan kung bakit nila kinukuha ang proyekto.
Kasi sa indie, ang feeling ng mga artista, nakakawala sila. So yun ang nag-e-enjoy mga veterano. So kahit indie yan, yung mga veterano gusto nilang pasukin kasi gusto nilang maiba.
Ayon sa batikang direktor na si Jose Javier Reyes, na ang entry sa Cinemalaya na pelikula ay pinagbibidahan ng batang superstar na si Judy Ann Santos at Iza Calzado. Ang pagdami ng mga kilalang artista sa Cinemalaya ay isang sukatan sa patuloy na pag-usbong ng independent film sa bansa.
Number one is nagpapatunay na ang mga mainstream actors ay naghahanap ng pagkakataon to come up with projects na hindi nila magawa sa, sa kanilang commercial movies, and they find it in indie movies. Like Dawn Zulueta appearing in a movie of Marie Jamora, hindi ba? Um, shows the willingness of somebody as big as Dawn Zulueta to support a brand new director. And that's, that, that's great.
Ang mas mahalaga raw sa huli, ang pagdating ng mga manonood sa sinehan para panoorin ang mga pelikula ng Cinemalaya.
Ilan yung fans ni Dawn Zulueta na pumunta ngayon na manonood din ng ibang indie movies? At mamumulat ang mata nila na there is more to Filipino films than romantic comedies. Look at this crowd. Now, if you can bring that crowd to the crowd of the malls, isn't that great Filipino filmmaking?
Para sa mga bigating artista na kasali ngayon sa Cinemalaya, hindi na raw dapat pang pagtalunan kung ano lang ang indie o mainstream na pelikula. Imbis na intrigahin ay dapat na lang daw pagtuunan ng pansin ang mensahe ng mga dialogue at ng mga eksena na naglalayon lang pagyamanin ang ating sining sa pamamagitan ng sine. Isang bagay na matagal nang nilalangaw sa pagtanggap ng masang Pilipino.
If mainstream actors join in the fray, it's better, right? If we bring in more of a crowd, that's great, diba? But the feature here is the material. The feature here is the director. It's really the film itself. It's not the stars.
Halos nasa kalagitnaan na tayo ng panunungkulan ni Pangulong Noynoy Aquino. Ang tanong, diretso pa ba ang daang matuwid na ating tinatahak o panakanakay na shortcut ng ibang mga issue sa politika? Hanggang sa susunod na Martes, ako po si Luchi Cruz-Valdes, ang inyong Journo.